Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Update ko lang po kayo sa mga paparating na laban ng ating mga Pilipino boxers. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.
so unahin na nga natin mga idol ang magiging laban ng ating kasalukuyang W B O and W B C Regional Super Featherweight Champion Vergil El Valiente Vitor. So dadayo nga po ng Tokyo, Japan itong si Vergil Vitor upang kalabanin ang undefeated Japanese boxer na si Toshihiro Suzuki. So maglalaban nga po sila sa isang eight rounds ng title fight. So ito nga po si Suzuki ay may undefeated record na three wins with three knockouts. Habang ito naman si Vergil Vitor ay may twenty-one wins with fourteen knockouts at may dalawang talo lamang. At lalaban din dito mga idol ang ating isa pang kababayan at kasalukuyang P B F Super Featherweight Champion na si Justin the Golden Punch Tesoro. So makakalaban po ni Tesoro ang Japanese boxer na si uh, Yoshimitsu Kimura. So ito nga pong si Justin Tesoro ay may kartadang nine wins with five knockouts at may limang talo. Habang ito naman si Kimura ay may fourteen wins with nine knockouts at may tatlong talo lamang. At sa darating na August twenty-six naman mga idol ay may tatlong Pinoy po tayong sasalang. Unahin na nga natin ang magiging laban ng ating kasalukuyang I B F and I B O and W B C Regional Super Featherweight Champion Charlie Kings Warriors Suarez. So dadayo po ng Oklahoma City itong si uh, Charlie Suarez upang kalabanin ang matikas na si Johan Vasquez. So maglalaban nga po sila sa isang ten rounds non-title fight dyan nga sa Hard Rock Hotel and Casino sa Tulsa, Oklahoma City, U S A. So ito nga po si Charlie Suarez ay may undefeated record na fifteen wins with nine knockouts. Habang ito namang si Johan Vasquez ay may kartadang twenty-five wins with three losses. At sa August twenty-six din mga idol ay sasalang din ang ating former world title challenger para naman sa isang W B C World Title Eliminator. Ito ay walang iba nga kundi si Vincent Acero Astrolabio na makakalaban ng Thailander na si Nawaphon Kaikanha. So magaganap nga po ang laban nila dyan sa Bangkok, Thailand. So kahapon nga mga idol ay bumiyahe na nga pa Bangkok, Thailand itong Team Astrolabio para nga sa nalalapit niyang laban. At sa August twenty-six din mga idol, world title fight naman ng ating kababayan na si Garen Diagan kontra sa kampiyon na si Oscar Collazo. So dadayo nga po ng San Juan, Puerto Rico itong ating kababayan na si Garen Diagan para subukang kunin ang titulong hawak nga nitong si Oscar Collazo. So paglalabanan nga nila ang W B O Minimum Weight World Title. So ito nga pong si Oscar Collazo ang siyang tumalo sa ating kampiyon noon na si Melvin Gringo Jerusalem. So may kartada nga itong uh, seven wins with five knockouts, habang ito naman si Diagan ay may kartadang eleven wins with four knockouts at may limang talo. So hanggang dito na lamang muna mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo pong kalimutan suportahan ang ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.